And they are preparing for the show tomorrow. Ito ba? So, so eh?
Alin ka ba nun nung nakadaog ta sa kuan, nakadaog sa grapple?
Oo.
Nagwapa kay ko. Di ba nakisuot ato nga black nga ani tanan nga kanang MV1 katong tanan.
Oo. Katong nag-judge ka.
Oh, na nag-judge ko.
Oo.
Maganda yung pang Oh, wala gani.
Wala ba sa ito na-expose pa kayo? Kakato na lang.
Huwag kong sabihin na ginamit ko na yun.
Ah.
Ariana Grande ka ugma be.
Ha?
Ariana Grande.
Baldi man.
Happy 20th monthsary!
Pwede nga to.
What can you see on your 20th monthsary?
I hope maabot mo rin yon. Ah! Happy monthsary rin pala sa inyo.
First lang iyang.
It's our ano, ha? I-continue mo daw na mo say it's it, it's our fourth
Ah, so nagbalikan ko di ay.
I-continue mo na mo mag six pa karon ba ito.
monthsary. Di- Dili ka palupig ka. Ha?
Wala ka
Kikilig,
Kamu
dungan-dungan ka lang.
kikilig ka mainlaw.
daw kamubuwag, buwag dapat buwag. Dili kay
Wala kani man. Wala man mi magbulag call off ra man mi.
Kayo makinig guys.
Wala man nagbuwag.
Wala ba mo ang kami kay mamagid mi nagbuwag.
Nag-call off ra mi sa among ibalik. Fourth na ni namo.
Kami wa man jud.
Ano advice mo sa amin na binalikan namin?
Wala man jud or wala wala man jud or wala pa jud.
Binalikan namin. Ano advice mo sa amin binalikan namin?
You know what? Wala naman yung sinasabi nila ng mga ah, ano ah, love is lovelier the second time around or one more chance, mga ganun ganyan.
Ito yung mga susunod.
If you truly love a person, kahit ilang beses kayo maghiwalay, but kung yung path ninyo is talagang together kayo na talagang papunta doon, why not if you still love each other, then go for it because at the end of the day, it's you against the world.
Hala.
'Di ba? Kasi kahit naghiwalay kayo because of some obstacles in your relationship, and no matter what happened, basta ma-overcome ninyo and then you feel that you feel like you still in love with each other, and then go.
Chada kay day. Di chada kay day.
Kahit ano pang sabihin ng iba dyan. Diba? Because at the end of the day, kayo lang naman ang nagmamahalan, kayo lang naman mag-decide kung ipagpatuloy nyo pa. As long as meron pang happiness or nafe-feel mong mahal mo pa siya or mahal kan mahal kanya.
Mahal ka niya.
So, why not, 'di ba?
So, hindi totoo ang love is sweeter the second time around.
No, love is sweeter every time you are around. What? Love is sweeter every time you're together, di ba?
Sakto.
Hindi naman sa isang beses, dalawang beses, tatlong beses.
Ah.
Kasi kung maghiwalay kayo, maghiwalay kayo. Kung magbalikan kayo, then it's your choice. Pero dapat, in your limitation at alam niyo rin yung mga risk pag naghiwalay kayo.
Tama naman.
So,
Ikaw, alam mo ba ang mga risk?
Ah.
hindi pa naman namin na-try kasi maghiwalay.
Have you tried?
I tried that before in my ne- last uh, past relationship na naghiwalay na, nagbalikan. Nung nagbalikan kami, wala, wala. One month lang din kasi hindi na. Wala na eh. Kahit yung parang mayroon yung sinasabi nila na the damage has been done.
Kahit ipilit pa. Sa bagay, oo.
Kung buak na talaga, basag na talaga, hindi na talaga mababalik pa.
Ah.
Pero yung sa amin, eh, sa amin ni Gio kasi hindi pa naman kasi nabasag. Wala pa namang damage. Ako lang yung may damage.
Ay.
Sa akin kasi mga ex ko, naghiwalay talaga. One month talaga naghiwalay. Tapos, okay, nagbalikan kami. Tapos, wala na talaga, hindi talaga feeling. So, yun na sa amin naman ni Gio kasi mag-aaway pero hindi maghiwalay. Ah!
Ganun naman talaga, di ba?
Pero ah.
Ah, di ba mga Bengio, yan.
Hanggat kaya niyo pang i-fix yung yung mga something, hanggat kaya niyo pang tiisin, wag na muna maghiwalay kasi pag once naghiwalay na, tag nito, meron ng meron ng lamat. Kumbaga pag may basag na konti yung baso, mahirap na na gamitin kasi may, may basag na hanggat kaya pa i-fix, i-fix na kasi once maghiwalay kayo, i-let go nyo na lang.
Ay, i-fix, oo.
Pero kung cool off lang naman or you're just finding space, you want space for each other, din agto mo sa atmosphere.
So, di ba?
Agto mo sa laing planeta.
<laughs> Oh.
Oo, di ba mang, no? Mag i-block lang good kung di ka ganahan, kung ana. Then, i-stop dayon pangitag laing account, ana.
Busy ka tong friend. Ha?
Oo. Ang import Ewan ko, basta ako, ako kay block na ako, i-unblock, i-block, unblock, ganun.
Isa na ka binuhatan. Ay, Ginoo ko.
Pero huwag maghiwalay hanggat kaya pang i-fix.
Na.
Away-away pero way bulagay.
Oo, kasi pag naaway kayo tapos tumikim na ng iba, magsusumbatan na yan. Tapos hindi na siya, hindi na siya healthy kasi magsusumbatan na. O kita nagbuwag ta, payit kag lain, ana.
Ah, si Bako. Correct, correct, correct.
Ana, di ba? Di ba, Mang?
Kasi nagkatawa si Jupil.
Katawa si Ma'am Jupil, oh.
Di ba may ana ba na, di ba?
Ma'am Jupil!
Kung maghiwalay kayo tapos tumikim ng iba, may sumbatan. Pero habang kayo tapos tumikim ng iba, huwag kang papahuli para walang sumbatan, di ba?
Ah, ay, God.
Tendency man gud pag naghiwalay kayo, meron ng ano na, ah, tumikim na to ng iba or na ganun ganun kasi hiwalay na kayo. eh. You are free to do everything kasi hiwalay kayo and then nagbalikan kayo. So meron ng mga question, meron ng ano, nung, nung naghiwalay ba tayo, tumikim ba ng iba or naghiwalay ba tayo, nagkaroon ka
Masumbat.
Oh, di ba?
ng ganon.
Oh, may, may, may isusumbat na.
So, okay lang tumikim basta hindi lang hiwalay pa.
Na.
Ah.
'Di ba?
Oo naman.
'Di ba? Kung habang kayo pa tapos nakatikim ka ng iba, okay lang kasi wala naman nakakaalam, 'di ba?
Oo.
Pero naghiwalay ka tapos tumikim ka, tapos sabi mo na, oh, tumikim ka kasi ng iba, ah, hindi maganda.
Di ba, di ba?
oh, parang parang wala na talaga siya kasi tumikim ka na. Parang ganun yung answer.
Oo. Parang kasi pag naghiwalay kasi kayo, parang binigyan niyo ng authority yung isa't isa na makipagtikiman sa iba or wala, ganun. So, di ba, te, no? So ako, hanggat walang ebidensya, fight lang.
Hi!
Basta ako naniniwala talaga ako na, oo.
Pero ay, okay. Sa lahat ng mga nanood dyan, mga Bringio followers, supporters, ayan, they are still together.
At naniniwala talaga ako talaga na sa aming relasyon ni Gio, loyal talaga yung heart ko. Yung heart lang, hindi ko sure yung bibig tsaka puwet ko. So, pag may nakalabas nito, ibig sabihin, nasa GC lang ng social climbers.
Ay, oo. Charot lang.
Anyway, happy monthsary.
Thank you!
Pimansary, Pimansary is 20th.
Ikaw talaga ang longest running chorba sa ating lahat.
Diba?
It's one year and eight
Unbeatable.
Hindi, Argel, nanonood si Argel, hindi ka ang maganda, Jel, sa,
months, do. It's one year and eight
Ah,
sa atin, si
months.
diba?
Brenda, Jel.
Diba kahit anong post nyo, hindi kayo abot ng 20th month.
Hey, at least merong first monthsary dito.
Na, dyan na si Arjun. Wala man ta ng mga beaters.
Nanonood siya.
Oy.
Hala, ang mga kabit.
Hala! Reaction paper.
Kagaya sinasabi nila, may nagtanong na, okay lang ba maging kabit ka?
ah!
Okay lang naman maging kabit ka kasi
Ikakuha na niya, ika five times na niya nga being kabit. Di ba?
Alam, bookingan portion, Jel. Agay, Jel.
Ang isa gagikasal, gi-invite na siya sa kasal.
Agay, Jel.
Oo, di ba?
Gi-invite na sa bunyag.
Tapos nagasto sa birthday, tapos gidaganan.
Naggasto sa birthday gidaganan. Agay, ah, sorry, di ta magtawa.
Ako, hindi pa naman kasi kami naghiwalay ni Gio eh. Meron lang mga something like parang mga circumstances.
Ay, mga problema.
Alam niyo naman, LDR, may mga overthink na nangyayari.
Mm.
Tama ba yung tama ba yung sinasabi na pag LDR talaga maraming mga ano, maraming challenges, maraming pagsubok?
Hoy, ba, ba, You have to take risk.
Oo. Kaya nga talaga, important talaga ang constant communication when it comes to LDR kasi pag hindi nag-update yung isa, nag-overthink yung isa.
No, taking risk. Risk good yun kayo no? Mm. Correct.
Minsan naman sa amin kasi relasyon namin ni Gio kasi siya kasi masyado siyang kampante na sa sarili niya na kami dalawa, ako lang love niya, hindi siya na babae, kaya nandun na siya sa ano na, kampante siya masyado. Ako naman, sa sobrang kampante niya, ako naman tong, ano ginagawa mo dyan, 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 dyan?" Kahit naglaro lang naman ng Xbox, nag-ML lang naman, siguro may kachat ka na iba, ganun ganon.
No, we, we can't blame ourselves, no.
Nag-overthink lang.
We can't blame ourselves to be overthinker.
Oo, because mapaparanoid tayo kasi ng gawain natin.
Oo. Hindi, what we mean is, no update ba?
Paminaw, Jel!
Jel, no, no update, Jel.
Oo. Kaya natin sila pinag-iisipan na hindi maganda, possible na mangyari yun kasi ginagawa natin.
A simple update will...
Kaya ako hindi ako nag-overthink talaga kasi I know, I believe talaga na wala kaming ginagawa.
Over, over.
Yeah, wala kasi kaming ginagawa um, vice versa, wala kaming ginagawa talaga na nag-overthink siya sa akin.
you know, God.
Kasi siya, asawa ko, mag-disco lang kami. Okay, mag-enjoy ka. Asawa ko, umalis sila.
Pero payagan ka naman niya.
O sabi,
Ah, oh.
Basta magpaalam lang.
asawa ko, anong gawa mo? Ito, nakahiga ako sila, nagdi-disco sa plaza. Oh, umalis ka, mag-ano ka, mag-enjoy ka. Ganyan, ganyan.
Ilang oras bago mag-reply?
Ha?
Ilang oras bago mag-reply?
Three hours, four hours, five
Ito na nga.
Dili ko ka-relate, oy.
hours.
Saba, Jel B.
Grabe yung gap, no?
Kagaya nito, laag ko diha unya, oh, di ba? Andyan na pala si Ma'am CG.
Hala!
Oh, di ba? Oh.
Ayun na mga suki.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Oh, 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 oh.
Oh.
Oh, di ba?
Oh.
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 Oh, di ba?
Sabi mo hi.
Oh, di ba? Toothbrush ka muna doon, putang ina mo.
Wow! Ako lang!
Oh, mamaya na. Oh, di ba?
Ay, to ara.
Mads, unsa gani inyo video, imo video? Oh, di ba?
Ah, lahi na po ng mga video.
So, may nag-down na. So,
Ala! Ay! Para yan sa maano. Thank you so much for sharing what's your thoughts on love.
Anong niluto ni Catherine?
Kasi
oo.
Laka po.
20th monthsary, oh my God, 20 month, 20 months?
Abi na ko nagkinila mo, naluto na sa suka, Ma'am Virginia.
It's one year and eight months. Grabe.
Sa amin naman kasi, healthy pa naman yung relationship namin.
Taas-taas na na ba? It's sa taas.
Hindi naman toxic. Ako lang talaga yung nagpapatoxic.
Ha? Oh, sa lahat mga ano ha, Benjio dyan ha. <laughs> Siya lang umamin.
Ako talaga yung naghahanap ng away. Kasi alam niyo ba bakit? Pag inaaway ko yung si Gio, ah, may maya reply, may maya reply ka na inaaway ko siya. Pero pag di ko siya inaaway, pinagpapalit niya ako sa ML, guys.
Ah.
Naging busy sa iba.
Oo, yung ML, tapos Xbox. Yan, ganun, ganyan.
Ganon. Grabe.
So, ginaway ko. Siguro busy kasi siya. Ah, magre-reply yan siya, ganyan. Ganun na siya naman, baradong kampante sa akin, hindi siya nag-overthink, hindi siya nagduda. Kaya ang sampal niya lagi sa akin, ikaw nga, pinapayagan kita mag-disco kung saan saan. Nagpapabaga ka nga, pinapayagan kita.
Ba,
Tapos,
To ara, o di ba?
ba, ba, lata.
hindi, di ba nag-iihaw tayo lagi dito ng ano, inihaw, di ba?
Dati niya po yung mga kuan.
So, nagbabaga tayo dito. Saka okay na naman magbaga kasi marami naman tayo nagbabaga, di ba?
Ah!
Naku, ayoko magturo ha.
Hoy!
Oo.
Ayoko magturo.
Yung iba nga, na-late kagabi sa baga.
Mga ngalahati tayo.
Grabe. Yung iba naman, nangangamoy baga na yung loob ng kwarto.
Pilapil mo naman yung suso mo, te.
Lagi?
So, yun lang. Ah, ako yung pinaka-longest running. Next is Jai Jai.
Ilan ba sila JJ?
Oo, dahil.
One.
Doon?
Ay, oo naman din mo no.
Oh,
Ayan
Wala na ko.
mga 19 na rin sila.
din sila.
Mag-20 sila sa 10.
Oh, feeling na ako. Ay, oo.
Oh. Next is sino pinaka matagal?
Uy, mag six months ako ha. Basta. Uy, apil ko sa top five.
Wow! Ay, hindi counted pag naghiwalay.
Four months pa.
Ha?
Dapat back to zero.
I-continue, mga yawa, back to zero.
Back to zero kasi.
Back to zero lugar.
Back to zero, di ay.
Back to zero the score.
Kalain ba?
Hindi accumulative.
Ako four, uh, four months pa mi.
Ha? Nagbuwag man mo?
Nag nagbulag, magyapon mo.
Wala mi nagbula na call off lang mi.
Ayaw, ayaw.
Nagbuwag mo, kay gi-block nimo.
Wala man. <laughs> Girestrict raman.
Call off. Kaya nga eh.
Ang relasyon ninyo, Milmar, ay parang ere.
Ano?
Nakakaputang ina.
Visit. Kabalo na jud ko. Ay, ginawa ko. So, happy monthsary sa lahat. Eh, especially Ansing, happy monthsary Sing. With, ano, <laughs> with Chuchay.